Pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano sinasabi?
Ikaw yung post.
Eh, pakinggan yung sinabi ha, di mas natin malakas.
Dito.
Ginamit nyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog nyo at socmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-ali sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yung ganun na.
Okay.
Ano pinagmamalaki mo?
Kaya balo nga lang para walang
Sino po ba kayo dito? Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Bakit hindi ka nabigyan?
Ay, hindi naman po ganun.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. At ako na lang ako.
Malaki
Tumutulong na kami. Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Sir, gusto niya mabigyan.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Di ba? Kukunin daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito?
Kaya lang kayo sa ano ko ang mga tao kayo kayo kinakain.
Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay, no, mga matatanda sana lang.
Nag-promote kami rito para i-promote ang turismo ng Palawan.
Kaya huwag na nga nasubukan kami buwag-buwag kami.
Excuse me, sir.
Babastusin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala pong mayor dito si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang.
Bumastos ka.
Sino po yung mayor dito?
Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo. Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun magsalita?
Kailangan, alam mo naman, di ba? Kailangan mapag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Oh.
Okay.
Kaya kumuha kami ng mag-assist.
Oh, bakit ka ganyan?
Ba't una namin bigyan yung mag-assist? Eh, para sa mga kapag bahay, hindi ba?
Oh.
Nagiging kayo, di ba? Sino priority niyo?
Sino priority taga munisipyo?
Sino priority niyo? Sino? Sino munisipyo ba?
Dapat mas una kayong lagyan, gano'n?
Hindi po, hindi po ganun ang...
Ay, hindi nakalagay.
Bakit ganyan?
Yun ang inabang sa post mo!
Bakit?
Yun ang inabang sa post mo!
Ma'am, may mga ano lang, may mga
Pwede po mag-suggest.